Good morning, good morning sa inyong tanan mga boss. Today is Tuesday. Uh, maghatag na pud tag panibag-ong guide karong Martes, no? Okay. Uh, all draws gihapon ni atong ihatag na guide karong adlaw sa Martes mga boss ha, og bulan sa September ten, twenty twenty-four, no? Martes man ta karon kay gahapon Lunes ta. So gahapon Lunes wala ta ka daog sa ato mga guide, no? So karon dayong Martes, basin di ay makachamba ta karong adlaw. All draws gihapon niya ang guide na ihatag karon mga boss ha, sa mga ganahan mo sabay ani, sabay lang ninyo mga boss ha atong guide karong adlaw. So sa mga ganahan lang mo sabay, no, sabay lang ninyo atong guide karon. Ah, kini atong guide mga boss, o tan-aw ninyo na layo ra sa inyohang mga guide, ah, pwede ra naman na dili ninyo sabayan mga boss, no. Kini ato ang guide karon. So kung naa may mga kaugalingong guide mga boss, uh, mura unaha ang inyong mga kaugalingong guide, no mga boss. So kung naa may extra, okay, pwede ra ninyo patdan ang atoang uh, guide, pwede ra mo pick up sa atoang guide pod, no, kung naa may extra. So mas unahan ang inyong mga guide na, na nasa inyo, no. Okay, so kung, kung naa pod mo mga extra sa extra budget, ah, uh, pwede mo taya pod ani sa ato mga guide. So kung wala, uh, di lang po natin pugson pagtaya, no. O, mas unahon nato ang mga importanteng bagay na ginagamit natin araw-araw. Okay? So sa ingon aning dula mga boss ha, uh, win or lose taning inganing dula mga boss ha, kung mosulod man ganit ta sa mga inganing dula ah. So make sure na kabalo mo kabalo modawat mo og kanang kuan, win or lose ba, no? Modawat mo og kapildihan, no? Kay kining dula ah, uh, mas labi jud ang mas labi jud ang talo ani mga boss sa ingon dula. Kay kini kita di man ta ka, wala man ta kabalo kung unsay magawas na bola, no? Kay kita guide ra man ni ato ang gihatag diri, no? Guide ra, base ra ni sa ato ang mga computation o bas base ra ni sa mga past result ang ato ang gipanghatag ngari. So guide only ra ni and mga probables only lang, no? So siguro kabalo naman mo kung unsa na, unsa ning dula atong gisudlan, no? So mga boss, ang ato ang result gahapon, mao ni atong result gahapon ha, sa two P M kay A one eight five, five P M five six six, or sa nine P M double gihapon ninety-three, no? So gahapon sa Lunes wala tay wala ni sulod sa tuang guide gahapon. So basin karon, basin karon all draws. All draws ni atong guide mga boss ha, basin karon di ay maka chamba ta karong adlaw, no? Sa mga ganahan mo sabay sa atong guide karon, ala sabay lang niyo mga boss ha. So mo ni mga boss ang ato ang uh, chart sa kwan. Ugma pa man siya naka-D T V mga boss, kining uh, six three seven, six three seven, Ah, six seven three versus one two eight. Ugma siya naka-D T B mga boss, pero basin mag-advance, respiratory lang na inyo mga boss ha. Okay? Aka na ang nambera karon pag target og rumble mo ana, okay? Respiratory lang ba ninyo mga boss? Maganahan lang ana. So, ayon. Hatag na ta og guide mga boss. Ay mo kumpiyansa sa triple. Nako gihatag na triple na mga boss ha. Balikin lang yung naglantaw to kung ato ang guide gahapon. Tanawa lang niyo itong mga triple ito. Triple five, triple zero, triple four, triple nine. Ang ato ang guide dito no, gihatag. Okay. So lantawa lang to niyo mga boss ha, og triple six dahil na po triple six. Mo to ang mo na ato ang triple karong bulan sa September. Okay? So karon ang ato ang unahon kay atong eskalera mga boss no. Ang iska ay magkumpiyansa sa eskalera kay delikado ang eskalera mga boss kay nagdouble-double. So atong eskalera karon kay mo ni naghatag na ko advance eskalera gahapon. Okay, lantawa lang yung mga boss kay natay gi-upload na video gahapon no. Ah, sa mga nakakita ato na man to sa atong gi-upload gabi na video, ah, pakilantaw na lang mga boss no, sa mga ganahan. Okay? So muna itong base eskalera karon adlaw mga boss. So ganahan ko sa baby small na eskalera kayon. Kani. Muna akong base eskalera og katong gi-upload atong gabi mga boss na didto. Lantawa lang to inyo mga boss ha. Double nato karon adlaw. So kini sa mga ganahan lang ani mo sabay no atong double sa two two, uh, double kay seven two two ako ang ganahan mga boss ha. seven two two, zero two two o four two two. So muna atong double no sa two two. Pwede mo maglasto sa two two mga boss ha. zero zero akong ganahan dili kay two zero zero, uh, four zero zero or five zero zero. Muna akong ganahan mga boss. Screenshot ninyo. Then sa eight eight mao gihapon akong ganahan diri seven eight eight o two eight eight, two eight eight mga boss. Muna akong ganahan dira. Sa seven seven kay two seven seven o six seven seven o eight seven mali eight seven seven. So yan, eight seven seven akong ganahan ra mga boss. Okay, screenshot ni mga boss. Ako nang gidali-dali mga boss kay na ako ilakaw karon adlaw. Sayo ko nagbuhat og guide. So upload na ako nig sayo.
Okay, diri na diri na ta sa tuang mga basig magito mga boss ha, basig magito tagaan ta mo kanang tips, basig magito ako ang gikuha diri mga boss kini oh. Basig magito lang sa result ga, gahapon no. So nine three seven, nine three two. Okay, nine three two. Kaya mga boss, basig magito no. Ang kaning kuan mga boss, ang kani ang uh, four nine one, kaning four nine one versus nine four six mga boss. Respeta rin ninyo kay naka-D T V na karon ha. Sa five P M mga boss ang, ang pinaka kuan ni pattern niya five P M, pero pwede niyo all draws mga boss ha. Respeta rin lang mga boss, okay? Og kari ang six one two mga boss og seven one two. Respeta rin ninyo mga boss, target og rumble mo ana karong adlaw. Okay? So ito na mga boss ang ating guide today. Uh, all draws ha. All draws niya ito ang guide mga boss ha. Respeta rin ninyo. three eight. So good ta sa three eight or eight three. So wala na ilitin ta ako ang ballpen, akong pentel pen. Okay, three eight two, three eight two, three eight seven. Okay, three eight seven, three eight four. Muna ito ang guide today mga boss ha. All draws niya. Screenshot niyo mga boss. O pwede pa mo, pwede po mo mag three eight zero mga boss ha. three eight zero. Okay, pag target o rumble mo ani mga boss, pili lang ninyo mga boss ha. Target o rumble mo na. Okay? Screenshot mga boss. three eight zero, hat man gud ang mga three eight zero mga boss, mo nag-appeal na ako. Kamo kung ganahan mo ana, eh kaya lang ninyo mga boss kung ganahan mo. Ang atong ato ang pinaka main guide katong nasa igbaw mga boss ha, ang three three eight kini sama ani mga boss ay sama ni. Ah, eighty-six. So muna atong pinaka main guide ha. So akong pamares diri kay eight six five, ah, eight six four, ah, six eight one. Muna ako mga pamares mga boss, screenshot ninyo. Okay. sixty-three, ah, six three. six three three six, no? Diri ang pamares kay six, ah, two three six, and then six three four, ah, six three eight. Muna ang mga pamares mga boss. So six three four versus eight one eight one nine mga boss. Ay mo kalimutan na. Always na akong gi-remind sa mga bo-, sa inyo ha, kay basin na mukalit nagbuto mga boss. Okay? seventy-five five seven. Okay, uh, seven five nine seven five two, seven five four. Muna ako mga pamares mga boss sa seventy-five na pairing. Pero kung naa may mga pamares mga boss, always ko giingon sa inyo ha. Kung naa may mga tinaguan na pamares, parisin ninyo mga boss ang atoang mga last two pair. Okay? Sa fifty-two, five two nine, ah, mali. Nano ko gihatag five two nine gahapon. five two one, okay, five two four, five two, ay five eight two. Yan, five eight two. Screenshot mga boss. Then next natin ay itong nine five. nine five versus five nine. So, diri ang pamares kay nine four five, nine four five, nine five six, nine five three. Yan. Muna ako mga pamares mga boss ha. nine four five versus nine four zero. Ayan. Screenshot ni mga boss. Ang nine four zero mga boss muna iyang shadow. So, pamusti. Atong pamusti karong adlaw mga boss. Okay. Poste na to kay two. Atong pamusti mga boss kay two three seven four. two three seven four. Pwede mo mag two, uh, two three, ah, mali. Pwede mo mag seven three four or two seven four mga boss. Okay? Respeta rin ninyo mga boss. Hindi na maagi akong ballpen, akong pencil. Okay, mura na mga boss atong guide today. Uh, uh, eskalera mga boss ha, na two three four. Okay, two three four. two three four na eskalera na adira mga boss. Okay, respeta rin ninyo mga boss ha. two three four o three seven two. Ayan mga boss, nadira. Pwede mo mag-get na kay basta mag-get ato ang pamusting mga boss. Okay? Mura na tong guide today mga boss. Good luck and God bless sa inyong lahat po ano. And maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa atong YouTube channel na BOSSREN three D VLOG. Okay mga boss, o out na ko og daghang salamat sa inyong tanan. Okay, sa mga wala pa ka-subscribe ay don't forget to subscribe and please hit the notific-, notification bell para po ma-notify po kayo sa na-upload nating video araw-araw. Okay mga boss, out na ko. God bless sa inyong tanan og hope to win ta karong adlaw. Hope na makadaog ta karong adlaw, no. Bye-bye mga boss. God bless.